Si Allah subhanahu wa ta'ala ay mapagpatawad sa kanyang alipin. Siya ang tumatanggap ng pagbabalik loob natin sa Kanya. Kahit gaano kalaki, kahit gaano katagal na panahon na ikaw ay sumuway sa Kanya, kapag ikaw ay kusang nagbalik loob sa Kanya, lillahi ta'ala, kapag ikaw ay humingi ng kapatawaran sa Kanya, tunay na papatawarin ka ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi binabasihan ang laki ng kasalanan natin, hindi binabasihan ang tagal ng panahon na tayo ay nagkasala, tayo ay nagkamali, subalit ang binabasihan sa atin ay kung kailan mo natutunan ang tinatawag na at-tawbah, ang pagbabalik loob kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kahit gaano kalaki naging kasalanan natin, mga kapatid, kahit gaano katagal noong mga panahon na tayo ay niligaw ni Allah subhanahu wa ta'ala at ngayon ay tayo ay ginabayan ni Allah subhanahu wa ta'ala, hindi tayo dapat mangamba sapagkat lahat ng mga nakaraang kasalanan natin ay pinapatawad sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala, tinatanggap ni Allah subhanahu wa ta'ala ang paghihingi natin ng kapatawaran sa Kanya.